Sa dagat na naman tayo, Kailian. Yan o, hirap. Pahirapan pag-akyat. Buli-buli raw ito. Ayan o.
Pahirapan, pahirapan. Ganito kahirap ang magbuhat bangka dito sa Paringao.
Baka meron kang gustong i-shout out, kuya. Shout out lahat ng taga Paringao.
Ang hirap ang magbuhat, lalong walang makuha. Kaya ibuhin natin.
Ayan o, yung ilisin niya, kailangan ingat na ingat sila, Kailian, angat na angat.
Bigyan lang kami ng isda, 5 piraso lang.
Ay, apo, Diyos ko.
Oh, tira mo mga to, pahirapan kami dito.
Tungkalam na nababan.
Nahirapan kami pagsangat ng bulag.
Wen, uray Ilocano, dumalag buy-buy nga Ilocano. Wen.
Pahirapan kami ko nang. Kaya kami dito eh. Ang hirap magbuhat ng ikan, ko lang.
Sige kayo nga itong kalaman, ah.
Ganyan pala, oh. Blessings pala, oh. Iba-ibang isda, ang buli-buli pala, ayan, oh.
Mayaman kasi yung mayaman, eh.
Oo.
Hindi mahuli-huli yung mga buli-buli.
<laughs> Yan, okay yan.
Oo.
Masasaya rito sila rito, Kailian. Yan, masasaya. Kuya, mahirap, mahirap magtiliw.
Ito ang kapitan, oh, kapitan. Mas maganda pa yung tiliw ng babae.
<laughs>
Ito, okay.
Oh. Yan, yan si ate. Yan, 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 yan. Oh, baka meron kang gustong batiin, ate. Shout out.
Ay, shout out para sa
Oh, biyangan nyo, biyangan nyo.
Ay, ina, apo, matay ko.
Buli-buli. Pag buli-buli pala, iba-ibang kuya, iba-ibang kwan yan.
Maganda pa kung magkilos ka na.
Ayan o si tatay. Shout out kay tatay. Lahat ng mangingisda rito sa Paringao. Ayan o.
Hirap. Paano kasi wala nang taksay? Hindi. Mas maganda kung may taksay, ah. Para mabuhay kami.
Tira ba?
Tira, baka tirahin pa na iba.
Oo.
<laughs>
Ngam danum mo. <laughs> Ice.
Ayan po.
Mahirap
Kaya mahirap. Kaya tayong mga mamimili, wag natin tawad ng tawad dahil napakahirap po manghuli ng isda. Ayan, ikuan mo kayo, ingat, ingat mo isda niyan.
Pati ako, hindi pa ako binagyan ng nagburso. Yung kapitan na ito.
Ayan, oh.
At adu mo di ice na ngam jay.
Wala na itan na eh. Mahirap, mahirap magburso ko na.
Katong tadanom na, katong tadanom na.
Pero hindi ako lang madulas yung paggabi.
Pagkaon mo.
Dalag ng baybay.
Ito kailan, oh, yung mga nagbuhat, yan, parte-partihan na sila. Ayan, oh.
Master.
Ganyan ang kahirap ang buhay dito sa ano.
Ayan, ayan, oh. Anong isda yan?
Dalag.
Dalag ng baybay.
Ah, anong masarap na kuwan dyan, panluto niyan?
Paksiw.
Paksiw. May kulang pa. 2 by 2.
Ben, alam to ka doon boots.
Ganyan ang kahirap ang buhay ngayon.
Oo, yan. Ma-interview nga si tatay, si tatay nga interview natin. Ito si Kuya kailan?
Wala, mahirap makuha.
Mahirap, kuya, ang kuwan.
Oo, wala.
Ah, pero minsan din, nakakachamba rin, ganon.
Wala, wala rin. Pag wala kang kwan.
Ano, paano huli niyan? May kwan kayo, lambat? Adda di ikat yo kasi ay, ikat? Ay, lambat. Mga ilang oras, ay, guyguyodan yung mga manong oras ngayon mo?
May sa oras na nakulok, agguyod da.
Adda kadwayo?
Buli-buli.
Ah, buli-buli.
Oo, nakapo.
Wen, jay pilar kami, dama kastoy, buli-buli.
Kakasi yung bagi. Oh, mahal na. Kakasi na tao na.
Oo. Eh, ganyan talaga. Minsan panalo, minsan talo. Ayan o, dadalhin na sa... Saan na dadalhin na, ate?
San Fernando.
Ah, San Fernando.
Ibenta ko sa palengke. Para
Adda man damagek, ate, adda ti kuada idiay. Mahirap talaga kailan ang mangingisda. Minsan meron, minsan wala. Yan ang tawag na buli-buli. Ayun, oh. Mag-abang ta pa tayo kailan ibang darating. Hirap pa ng daan, no? Hanggang dito na lang kailan. Salamat sa panonood.